Sabi nila, ang araw daw ng Semana Santa ay araw ng pagtitika. Araw na kung saan ating pagninilayan ang lahat ng mga nagawa nating kasalanan sa buong taon. Taon-taon, ginagawa ko ito para hanapin ang kapayapaan sa aking buhay. Isang bagay na para bang napakailap sa isang tulad ko. Para akong naghahanap ng karayom sa bunton ng dayami. Sa tuwing ginagawa ko ito, pinapatay ko ang aking sarili upang turuan ang aking puso na matutunan ang magpatawad. Kapatawaran na para bang napakahirap ipagkaloob sa isang tao na siyang dahilan para maging bato ang aking puso. Ilang oras na lang ay magsisimula na ang panata. Simula na muli ng isang pakikibaka ng mga elementong magkasalungat, ng mabuti at ng masama, ng liwanag sa kadiliman.
Kanselado na naman ngayong taon ang tradisyonal na pagpako sa krus ng mga nagpepenitensya sa Barangay Cutud sa San Fernando, Pampanga tuwing Biyernes Santo. Ito'y batay sa executive order na inisyu ni Mayor Edwin Santiago. Bukod sa crucifixions, kanselado rin ang iba pang Lenten activities tulad ng Senakulo at kahit ang reenactment ng Way of the Cross mula April ten hanggang April seventeen.
Kalokohan niyang sinasabi mo, radyo ka. Walang makakapigil sa akin, kahit sino, na hindi ako magsagawa ng pamamanata ngayong Semana Santa.
Ayon kay Mayor Santiago, ang naturang desisyon ay pagsunod lang ng city government ng San Fernando sa guidelines ng National Pandemic Task Force.
Kaya pwede ba?
Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H.
Tigil-tigilan mo ko.
Ito si Lizelle Once. Tuloy-tuloy sa pagbabalita.
Kulit ka. Mga puwersang pilit na pinag-aagawa ng aking diwa. Pilit hinahatak sa magkabilang panig na may kanya-kanyang alok na hantungan para sa akin. Sabi ng aking isip, mapuot ka. Ngunit sa isang bahagi at himaymay ng aking puso ay may sumisigaw na awa, pagtanggap at pagpapatawad.
Ngunit ang aking isipan ay nilalambungan ng madilim na nakaraan. Pinatigas ng pangit na karanasan, ang aking damdamin at isipan ay ikinulong sa selda ng kahapon. Naging bingi ang aking pandinig. Naging bulag ang aking mga paningin. Naging pipi ang aking dila. Naging manhid ang aking pandama. Puot ang siyang natira.
Está en el hospital con el COVID y neumonía.
Ano ba yan, Mang Max?
Hmm.
Mamaya na ipanata mo ah. Akala ko ba eh, kaya ka magpipenitensya eh para mabawasan yung kasalanan mo.
Ako, konti lang to. Pampagana lang ba? Para hindi ko maramdaman yung sakit. At saka yung paglalakad ko sa kalsada na nakapaa.
Ako, lumang diskarte na po yun ah.
Halika na lang dito at tulungan mo akong ubusin ng alak na ito.
Ano,
Total, malapit naman ng magsimula ang panata. Kaya halika, tagay.
ano ba yan, Mang Max? Mahal na mahal na araw eh. Nagiinom tayo. Baka malasin ako nito.
Yung totoo yun. Mas mamalasin ka kapag di mo ako tinulungan na ubusin to. Sige, tagay mo na yan. Dalian.
Sige na nga. Total eh, uho na uho ako sa alak ngayon. Sarap pala ng sipa talaga ng demonyo.
Sige. Ubusin mo na yan. Ito pa oh. Kailangan natin maubos to. Uy, Sandro. Tagay pa. Uy. Mahinang nilalang. Nakakailang tagay ka lang, lasing ka ng busit ka. Uy, meron pa tayo iniinom.
Ay, ako na. Lasing na ako.
Ay,
Uuwi na ako, Max. Uuwi na ako. Lasing na ako, Max.
busit ka. Wala kang kwentang kainuman. Diyan ka na nga. Mahina ang nilalang. Wala mo ko. Puot sa taong nagbigay sa akin ng buhay, ngunit siya rin ang yumurak sa aking pagkatao. Kaya sa tuwing ginagawa ko ito, para ko na rin pinapatay ang aming ugnayan bilang mag-ama. Kasabay ng mga hapdi at kirot na nararamdaman ko sa tuwing babaon sa aking mga kalamnan ang koronang tinik, ang latigo, at ang pako. Parang patay sa aking harapan si Jesus at di niya nadidinig ang lahat ng aking mga daing.
Rose, napatawag ka.
Kuya Max, si Rose to. Kung may time kang umuwi, umuwi ka na muna. Habang may oras pa at abutin mo si Itay na buhay pa. Lagi ka niyang hinahanap sa akin. Nais niyang humingi ng tawad sa'yo.
Sabihin mo sa kanya, hindi ko siya kayang patawarin.
Kuya, labis na nahihirapan ang Itay sa kanyang kalagayan.
Mas matutuwa pa nga ako eh, kapag nalaman kong nahihirapan siya. Kapag nakikita ko siyang naghihirap. Alam mo ba, hindi siya tao. Hindi tao ang tatay mo, Rose.
Ganyan ka ba talaga katigas? Ganyan ba talaga katigas ang puso mo, kuya? Para hindi mo mapatawad ang taong malapit nang mawala sa mundong ito.
Panginoon, kung talagang buhay ka, ipadama mo sa akin ang iyong pag-ibig. Buksan mo ang aking puso at isipan. Turuan mo akong maging mapagpatawad. At hayaan mo akong sundin ko ang iyong kalooban. Itay, Itay, pinapatawad ko na po kayo. Sana mapatawad niyo rin po ako. Rose.
Kuya. Kuya, ang Itay. Ang Itay. Wala na siya, kuya.
Tunay nga na nasa huli lagi ang pagsisisi at hindi na maibabalik pa ang kamay ng orasan para gawin ang bagay na dapat ay ipinagkaloob ko na noon pa. Pero huli na eh. Wala na si Ama.